Kunin niyo na, kunin niyo na. Kuya, huwag nang gagalawin. Wala pakialaman.
Hindi naman ako, sir, eh.
Hindi, bawal yan.
Tumae lang ako, sir. Tumae lang ako. Hindi, sir, babay, tulungan niyo ako, sir.
Hindi, umalis ka.
Bye, pakiusap lang, sir.
Kanina pa yan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay July 1, 2024 at sa oras na 7:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa may kahabaan ng Sergeant Esguerra at sakop ng Quezon City. At nasita itong isang motorsiklo na nakatsinilas. Bukod sa nakatsinilas ay pareho pa silang walang helmet. So ang multa ng walang helmet, 1,500. Pero yung driver na lang ang i-charge, hindi na yung angkas. Tapos yung nakatsinilas, 500. So bali 2,000 ang babayaran yan. Nandito pa rin tayo sa kahabaan ng Sergeant Esguerra. At may nahatak na pala dito. Nag-cross ang atin dito sa may Timog at binaybay itong kahabaan ng 11th Jamboree. Mula sa kanto ng Timog hanggang dito sa 11th Jamboree, merong school dito. So yung may mga driver dito sa school na naghatid at nagsusundo, eh, pinalis na lang para hindi mag-cause ng traffic.
Okay, forward na tayo, forward na tayo.
Nasa kanto na ng 11th Jamboree sa kanitong Kamuning Road ang team at kumaliwa dito sa Kamuning Road.
Barangay Hall. Sacred Heart.
Ah, kay Kapitana. Ano, 2-4 mo na lang. Oo. Alam mo lang siya.
Nandito na tayo sa kanto ng Kamuning Road at ng EDSA. Yan ang papunta ng Monumento at ito naman papunta ng Makati. At nadaanan itong isang taxi na nakapark mismo dito sa sidewalk. O ayan, tingnan nyo, umiiwas na yung dumadaan dito. Katulad niya na, papakita ko sa inyo. Ang kaibahan ng attended saka unattended, kaya iwasan yung iwanan yung inyong sasakyan dahil pag natsikan ng towed, ayan, eh wala na kayong magagawa or wala nang magagawa yung may-ari, talagang mahahatak. Dahil hindi na pwedeng burahin yan, at mamomroblema o magkakaroon ng problema yung nanikit or enforcer. So magagawa na lang ng may-ari, sumama sa impounding area para matubos na ang kanyang babayaran at may uwi na niya ang kanyang sasakyan. Tara, magkukross ang team dito sa may EDSA at didiretso sa may Kamias Road. Nasa Kamias Road na tayo. Katulad nito, nakapark dito sa sidewalk. May driver naman, kaso huli na nang lumabas, na tikita na or na-checka na yung towed sa ticket. Dito siya galing. Ayun ang gulong. Oh. Hindi lang natin naabutan kanina. Tingnan niyo yung nakakaalam na, oh. Ang ganda tingnan. At tingnan niyo yung mga tao, malayang nakakalakad sa sidewalk. Sa mga nagtatanong nga pala tungkol doon sa mga natutod na sasakyan, ito po yan. Pagka natod ang inyong sasakyan or dumating naman ang driver, ibibigay sa kanya yan. Ngayon kung sakaling wala yung driver, iiwan yung note na yan kung saan natod ang sasakyan or ibibigay sa kakilala or sa kamag-anak ng may-ari ng sasakyan na natowed. Dahil nandito naman yung may-ari or yung nagdadala ng sasakyan, sa kanya na ibibigay itong, ayan, yung notice na yan. Magmula Kamias Road, kumana ng team dito sa KH.
Nasa kanto tayo ngayon ng Ermin Garcia saka itong Pittsburgh. At ito, mayroong nakalagay dito na yellow na nilagay ng barangay, no parking. Dito siya nakapark, kaya matitikitan. Pero ito ay merong ordinance na one side parking dito sa left side. Kaya lang ito natikitan dahil dito. Dito siya nakapatong. Ngayon, mahahatak ito. Dahil ayan na yung tow truck. Okay, hahatakin na yan. Punta tayo sa bandang unahan. Nandito pa rin tayo sa may Ermin Garcia na kung saan doon din tayo nanggaling. Nandito na tayo sa isang team. At itong part ng Ermin Garcia na ito ay sakop ng Barangay Silangan at sakop ng Quezon City. Malapit lang ito sa area ng Cubao. Itong Ermin Garcia na kung saan sakop ng Barangay Silangan, ito ay isang complaint. Dahil bukod sa mga nakapark diyan sa kalsada at saka yun, yung hinahatak na, eh meron pa mga nakapark dito sa sidewalk. Ano pala ito eh? Estala apartment. So ito, ayan, nakapasok na sa property line. So itong isa, ito, ang matitikitan or posibleng mahatak pagka hindi lumabas ang driver. Saka ito, yung dalawa dito. Ayan. Dahil nakaapak mismo sa yung gulong sa sidewalk. So ayan, maayos na dahil nandito naman lahat yung may-ari, natikitan at hindi na natowed.
Check, check, check. Meron ba?
Oh, di ba? Nakakalakad na sila. So yung dalawa lang dito sa kalsada ang nahatak. Nasa Ermin Garcia pa rin tayo at sakop ng Barangay Ilog. May nahatak na dito.
Ah, kabayan, kabayan, may isang flatbed yan.
Ito, hindi, malamang talagang hindi na ito umaandar. Kaya hahatakin na ito.
Sa isang flatbed. Flatbed muna pa.
Ayan, okay na.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng Ermin Garcia. At ito. Ano ba ito? Kanya, ano ito? Sari-sari ng mga excess material.
Parang bubong ng ano, sir.
Oh, bubong na sasakyan, ano? So, sir, isa ba ito sa mga complaint dito sa kahabaan ng Ermin Garcia?
Kasama po ito. Kasama po ito sa complaint.
So, regarding sa complaint, eh, ilalagay ko yung link sa description ng ating video. At kung halimbawa magko-complain kayo sa mga concerned na citizen, samahan nyo na rin ang mga picture. At i-email nyo sa 888, 4 na 8 ha, saka sa Facebook page ng MMDA. At mayroon pa doon sa unahan. Buo pa, nakatagilid nga lang. Ikutan natin ha. Buo pa eh. Ano ito pala, pang dilig.
Saling natin doon.
Itong kahabaan ng Ermin Garcia na kung saan nandito tayo ngayon ay sakop na ng Barangay Erod or Barangay E. Rodriguez. After malinis ito at matanggal yung barangay na maglilinis nito. Ayan, nililinis na. At nahatak na. Ayun! <laughs> Ang dami dito. Both side may nakalagay na no parking. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay July 1, 2024 at sa oras na 12:05 ng hapon. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA dito sa kahabaan ng Miriam Defensor Santiago Avenue at sakop ng Quezon City.
O, Skog, nasan ba? Kunin niyo na, kunin niyo na. Kuya, huwag na gagalawin. Wala pakialaman. Tanggalin niyo lahat.
Mainit! Dahil dito, nagluto sa kalsada. So yung mga kukuha ng may-ari, makukuha nila. Yung mga maiwan dito, kukumpiskahin. Katulad nun.
Bilisan niyo.
Ang dami dito kanina, pulasan na.
Kung meron naabutan na may driver, paalisin niyo. Pag wala, sampan niyo. Nasa intersection.
Huwag ka magbabagsak ng balakbak. Paano mo yan? Kaya mo yan?
Kunin niyo yung pagkain. Kunin niyo yung pagkain. Kunin niyo na pati bakal.
Wala na yung mga barikadang bato rito. Ibig sabihin kasi pag may bato, merong kanya-kanyang designated na parking area or parking area na kailang mga sasakyan. Ito na. Yung mga yan. Saka ito, ang bigat niya na. Oh, nako.
Sa magtutulak laki, kalalay na nga ito eh.
Tapos may mga plank dito, ayan. Nilalagayan dito sa gutter. Sampahan ng sasakyan. So, kinumpis ka na rin. O, yan. Biglang linis. Nasa kanto tayo ng Quezon Avenue sa kanitong, ayan, Miriam Defensor Santiago Avenue.
Haba ng kalsada SMPBS.
Nag-U-turn. Nag-U-turn tayo, ha. Kabila naman ang papasadahan.
Merian.
Ito.
May kasama palang senador yan. Kanina lagi.
After natin mag-U-turn, kumanan dito sa Internal Road.
Kabilaan na tayo, kabilaan na para madalian. Bye! Para makuha ito tulong motor. Paikot na lang isang ano, flatbed.
O, pera mo na ang lisensya, Brad. Sa'yo ba yan? Esguerra. Esguerra.
Itong motorsiklo na ito, nakapark sa pedestrian crossing.
Internal road, internal road to. Pinapabayaan ko na po kayo, pero huwag naman po sa sobra sa kalsada. Kunin yan.
Ay sir, kami na mag-alis sir. Baka masira pa eh. Kami na lang sir. Baba? Baba? Ah, baba.
Kunin mo na yung ano. Huwag mo na harangin. Kanina pa yan, boss. Kanina pa yan.
Internal road. Internal road.
Pasensya ka na rin. Kanina pa yan. Internal.
Oh, internal.
Hindi naman ako sir eh.
Hindi, bawal yan.
Tumayo lang ako sir, tumayo lang ako.
Ay, umalis ka.
Sige sir, babay, tulungan niyo ako sir.
Hindi, umalis ka.
Iba, pakiusap lang sir.
Kanina pa yan!
Sir, huwag niyo na dalhin sir. Sir, huwag niyo na dalhin sir.
Ilan pa ba tow truck mo? Sirain niyo yung ano, PDEA. I-turn mo na. O, yan pa. Kunin niyo yan. Kunin niyo na yan. Kunin niyo na. Ay, huwag niyo na.
Kanina pa ito rito, kaya mahahatak na.
Ayusin mo na sa kalsada. Kunin niyo nga yung no parking na yan. Pinangaharang ng vulcanizing niyo. Buka na. Pinangaharang niyo lang yan. Gagawa niyo ng paraan may pasok yung mga no parking.
Ipapasok ko na to.
Ito yung pagpapark nasa gitna. Mahigit kalahati ng kalsada na kuha niyo.
Hi guys! Welcome to my vlog!
So ang labas nito ay East Avenue. Lakad tayo dito. May nahatak pala dito. Okay, tara na. Magmula doon sa pinanggalingan natin, itong kahaba ng internal road, kumaliwa dito sa may NIA North. Karamihan kasi dito sa lugar natin, lahat mga NIA ang pangalan. Pati itong internal, NIA din yan eh. Meron din NIA South. Sa kahabaan ng NIA North, ito yung unang mahatak. Punta tayo sa unahan. Yan na yung EDSA. Papuntang ano yan, North. Kasi ito na yung Eton Centris. Tatlo pa lang ang mahahatak dito sa NIA North.
Naku!
Ang oras ngayon ay 1:15 ng hapon. At nandito pa rin tayo sa may kahabaan ng NIA North. At bago tayo magtapos, gusto ko lang i-shoutout ang isa sa ating mga sumusuporta sa non-stop clearing operation with Special Operations Group ng MMDA na si Crispin Mojares de la Peña ng Lipa, Batangas.
Shout out, shout out, shout out, shout out.
Ay, <laughs> ayan, ayan, ayan. Oh, yeah! <laughs> Yan mga sumusuporta sa atin yan. Sa ating mga advokasya. Bye! <laughs> Shout out sa inyong lahat. At syempre sa buong team ng Strike Force. <laughs> Ayan! Kaway-kaway! Woo! <laughs> Kain na na!
Bye! Bunot! Yeah!
<laughs> Woo! <laughs>
Second strike na.
Oh.
Pangatlo na susunod.
Oh. <laughs> Kaya sama lang kayo.